Ang Chicago Bulls ay nahihirapang makahanap ng trade para kay Zach LaVine dahil sa ilang kadahilanan. Ang malaki niyang apat na taong kontrata, na may average na forty-five dollars to forty-six dollars milyon kada taon, ay nagiging hadlang para sa mga posibleng interesado. Bukod dito, ang mga alalahanin tungkol sa kanyang kamakailang produktibidad, lalo na't may kasalukuyang injury sa paa, ay nagdudulot ng pag-aatubiling magsanay ng ibang koponan. Ang hamon ay nakatuon sa pagtukoy ng papel ni LaVine sa isang koponan at pagbibigay justifikasyon sa malaking pinansyal na obligasyon. Para magtagumpay ang isang kalakaran, kailangang makabangon si LaVine mula sa kanyang injury at patuloy na ipakita ang kanyang epekto sa pagkapanalo ng mga laro, na magbibigay ng mas matibay na argumento para sa posibleng mga kapwa sa negosyo.